mga toko na may yelo. O, oh, saan yelo, ane? Ani, buwak nga yelo. Kay, sirado ang maze. Ano, ah, mura-castle ang lambay. What? Sirado ah. ang na maze. Na-amaze kami sa lugar. Oo, na-amaze kami sa lugar. Nga, na, mura-castle ang pero teres des. Pero teres des babaw. Enggak. Gusto ko nga may ano, may rupta para doon magkape-kape. Oo. Silingan nga Uy, naman ka. Hindi, hindi. Ito sa Mga ninyo! Nasa mo nagsinggit gusto buntag, ha? Ha? One minute more? Ah, uh, minutes? baka nakakana ba mo is the night di <laughs> ako oh, di daghan a di na flaps Mau lagi oh god. Ketubak-tubak bang. Nana mendai god yang sampai atung problema dia. Ating oh, nan mau ayang oh, lagi naga wa. Saloob. Yeah. <laughs> Deng, maglapok-lapok ta anak? Adi rin oi. Lapok na da, Deng. Malapok atun, na TL. <tip> <Lepok, tana>. Patos. <tip> Lagi, hoy. <guluh> MJ. Angi ka, sige. Ah. Sige, sige. Watong na namo, diri

D'na lang ng tirada naton. Dako ay lang mag-load dito. Oh. Hmm. Dako. Dako. Sana may di eh. Tumutoto mega high. Hmm. Tatakalon. Hello, kainan na. Dai din. Nung una ka na sa. Ha?

Ibang Glow By something, <laughs> <May> something. <laughs> <padati> <laughs> <laughs> Kaya ah, minsan sa pag-uwi na lang nakakapahan cream. Sa sa pagtulog pa Visitor ba yan? <laughs> Visitor. <laughs> Visitor. Kaya ko na Ay, kita.

ada Birthday uh, happy birthday and happy Happy Thanksgiving <laughs> Or happy birthday? You happy birthday. 来来来来来来 tadi itu. Oh. Kalau ikan skibing. Na, sandali lang din. na. Nini, kailangan ah, Nini. Ah, ko Nini? Okay na. Kuha na kayo may plato, diyan. Uh, Kain na kayo oh. Ano na 'yung plato. na? Kasi ito 'yung plastic tapos plato. <laughs> Daumi guys Halo Prima Hai yeah. Oh, yeah. Yes Ayan. Kainan <coughs> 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 Si Mahi Prima Happy birthday Prima

Daw dah min pekain. <laughs> Ada bapak dia makain. Pak <laughs> Joko. Ya, ayo. Yan padi yan ini ano ihaw itu. Mempelaka prima off. Mempelaka yan pwede magpaihaw dito. Pwede magpaihaw dyan, oh. May mga isda. O oh, yan, may salmon. Kung ano-ano. Pwede magpaihaw dito. Ayun, may carne. Yun yung ihawan nila doon, oh. Rodina. No time for ihaw-ihaw. <laughs> Ito na lang. Ah, ayoko niyan. Yan, Pas langkah kanin Terus ada pustri Ada ice cream Happy birthday To you Happy birthday To you Happy birthday

Taga, tag, tag, taga malayo man. Taga malayo man ang boyfriend. Dapat dito ang, ha? Eh, nationalidad pala eh. Di pumunta na dito lagi. Ah, chada all, chada all. Ay, Prima. Okay, wala kami kuan. Prima, buti, gumising ka ng maaga. Wala ah? ka na yung Hindi man siya. Ha? Silo Alam? Alam? Alam mo na kung <laughs> okay, kainan na kami guys. Kape pala, kape. Oh, hindi pa po 'yung kape niyo oh, dito. Bakit? Ano mo? Na kalimutan ko, nakalimutan 'yung aking ano, 'yung aking kanela. Uh, ah, uh, saktong-tama oh, naman. Hay, 'wag na lang. 'Yung kape meron ka din. Oo, tawaskan mo 'yan. ko na. Dapat maglalagay ka ng canela.